Magandang araw mga kauna. Ayan, update tayo sa ating mga alagang parawakan, mga manok. Ayan oh. Ang bilis lang dumami. Ayan, check muna tayo bago tayo magpakain ng mga alaga. Dito may napisa na. Yung mga napisa, lagay natin dito. Doon sa kabila meron din dahil maulan ngayon. So mga bagong pisa yan, kalimber muna. At yan yung ating isang broodcock na medyo masigla na dahil nagkasakit siya.
Napatuka mo na tong itim dyan.
Yan ang gagamitin natin.
Itong itim dito, napatuka mo na?
So, kain muna mga kauna. Napakabilis lang dumami ng ating mga alagang manok.
Mga alaga natin.
At baka next year, mag-production tayo ng mga parawakan.
Yan. Yung iba nasa pugaran.
Pero kakaroon tayo ng selection dyan.
Pugaran guys.
Dahil iba-iba ang kulay, pangit tingnan.
Nagalimlim. Tsaka yung iba nag-itlog.
Depende sa inyo mga kauna kung ano ang gusto nyong type na color na inyong i-stay sa inyong farm.
Nandito yung iba. Yan, ilimber namin kay gumagala lang malayo-layo eh.
Depende sa inyo yan para mas maganda tingnan, organize.
Ito bagong baba, may sisiw.
Yun ang kagandahan na yan. Oh, meron pa tayong mga bagong pisa.
Ito,
Napakabilis lang mga kauna.
may sisiw na rin.
Ganyan ang mga parawakan natin ito.
So ito yung ano natin, yung bagong dating.
Yan yung isang, kumbaga sa kambing, full blood.
Uh, ang halaga ay one three.
Shamo.
<laughs>
So mga kauna, ayan oh, mga parawakan natin. Bilis dumami. Ilan lang mga natira sa atin dati. Kasi na-disappoint tayo dati sa pag-aalaga ng manok. Dahil nga nagkandawala, ninanakaw, inside job, yung iba.
Ito guys, kinulong muna namin kay medyo hindi maganda yung ano niya.
Ayan, so nagpalit tayo ng tao. Yan ang nagiging problema sa farm. Yung mayroon tayong kasama na kumbaga'y mabait pag iyong kaharap, pero pag nakatalikod na, eh, may inside job pala.
Yung gina-medication namin. Eh, bigla lang nagka ano ito, ewan ko, namayat saka namutla. So titirahin pa ng gamot yan.
Ayan.
Medyo ngayon medyo okay-okay na siya.
So, yan yung alaga natin na nagkasakit, oh.
Nung nakaraan kasi parang put, ano siya, naantok.
Broodcock natin yan. Ang ganda yan, laki, three kilos.
Yan.
So, yun mga kauna. Sana eh magustuhan nyo ang aming channel. At salamat po sa inyong lahat, sa mga nag-follow, sa mga nag-subscribe sa amin. Maraming maraming salamat. Abangan nyo lang po ang aming mga upload. At sana ay madagdagan pa ang ating mga kasama sa pagmamanok, sa mga pagpa-farm. So maraming maraming salamat sa inyo.
Please itong isa yaw, yung gilampasan ako aw.
Nakaka-relax, nakakatanggal ng stress. Yan, lalo na pag nasa tama ang iyong ginagawa, tama ang tao, tama ang mga kasama. Ayan, masaya sa pakiramdam, magaan. At kapag nakikita mo na yung iyong pinaghihirapan sa araw-araw, pagising ng maaga, papakain ng manok, ay nakikita mo ang improvement. So maganda sa pakiramdam.
Sad ida yun John.
Ayan. So mga kauna, sa mga farmers natin na gusto pa, yung mga new generation, ayan po, uh, talagang sisikapin nating maitayo ulit yung mga native chicken dito sa Palawan.
Wais na siya.
Maraming salamat. Paalam!